Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, sa nabunyag na endemic corruption o systemic corruption sa flood control projects ng pamahalaan na tumagos sa kaibuturan ng puso at isip ng mga Pilipino, ang galit ng mamamayang Pilipino mula sa iba't ibang larangan at sektor ang dahilan upang magprotesta sa lansangan sa naging simula ng Trillion Peso March sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa bawat congressional hearing, mayroong bagong revelasyon. Lumilitaw na ang sistema ay nababalot na ng matinding korupsyon. Ang lahat ng estado ay nababahira na ng katiwalian. Sa nabunyag na sistematikong katiwalian, ang mga Pilipino ang tiyak na talo. Tayo po, talunan ng mga Pilipino na pinagnakawan ng mga serbisyo na karapat-dapat nating tinatamasa. Kakarampot lang na pondo ang nagastos sa mga flood control projects. Ang natitirang taxpayers' money ay napunta sa bulsa ng mga mambabatas at opisyal ng ating pamahalaan. Yung binoto nyo, di po ba? Talunan na naman tayong mga Pilipino, kapanalig. Sa mata ng buong mundo, tayong mga Pilipino ay hindi mapagkakatiwalaan. Sa Pilipinas, talamak ang katiwalian. Nakakalat ang mga buaya. Paano tayo makaka-attract ng mga dayuhang mamamuhunan kung saan man sulok ng bansa ay mayroong umaaligid na mga buaya? Ang kawalanghiyang ito, kapanalig, ay sampal sa ating mga matitinong Pilipino at mga honest na mga lingkod ng bayan o servant leaders. Dahil nga dito, naglaho ang hinahangad nating pag-usad ng ating ekonomiya na sinasabing magbibigay ng magandang buhay sa ating mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga mahihirap. Ano ang nararapat nating gawin, mga kapanalig? Maibabangon ba natin, mga Pilipino, ang ating puri, ang ating dangal na niyurakan ng mga buhayan nating opisyal ng pamahalaan? Yan po ang tanong. Hindi pa huli ang lahat, kapanalig. Hindi pa tayo tuluyang nagugupo ng korupsyon. Harinawa, hindi lahat nakafocus ang ating pag-asa sa binuong Independent Commission on Infrastructure o I C I. Kailangan kumilos ang ating law enforcement agency, ang Department of Justice, ang Office of the Ombudsman upang makabuo ng isang matibay na kaso laban sa lahat ng mga sangkot sa katiwalian. Mapakulong at mapanagot sa batas ang mga ganid sa kaban ng bayan. At siyempre, ang sigaw ng simbahan, isole ang ninakaw.
Upang makabangon tayong mga Pilipino sa hagupit ng floodgate scandal, nanindigan ng opisyal ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa Kongreso, sa D O J na huwag baluktutin ang batas para sa kapakanan ng iilan, sa halip ay palakasin ito at ganap na ipatupad upang mapanatiling protektado ang mamamayang Pilipino. Nababahala ang opisyal ng simbahan sa pagkilos na gawing state witness ang mag-asawang Discaya at iba pang mga akusado sa Ghost Project ng D P W H. Nanindigan si Father Jerome Secillano na to another senator restitution may not be a legal condition for deciding who should be a state witness. But the Discayas' involvement in this corrupt scheme doesn't point to them as the least guilty. Even if there may be a necessity for the testimony of the Discayas in this corruption issue, it may not be an absolute necessity, since the testimonies of the other culprits involved have so far been directed and have been corroborated by material evidences like documents, photos, text messages, and places. Kapanalig, sinasabi sa Isaias one twenty-three, "Your rulers are rebels, companions of thieves. They all love bribes and chase after gifts. They do not defend the cause of the fatherless. The widow's case does not come before them." Kaya kapanalig, tayo po ay magbantay. Tayo po ay manood, kumilos at magkaisa. Ika nga, eternal vigilance is the price of democracy. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.